Ngayon sa lungsod ng Tanauan, ligtas, handa at alerto sa anumang sakuna. Dahil sa pamumuno ni Mayor Sonny Perez Collantes, buong puso ang pamahalaang lungsod sa pagpapatupad ng mga hakbang para sa kaligtasan ng bawat Tanaueño. Sa tulong ng CDRRMO Tanauan City, tuloy-tuloy ang mga programa para sa disaster preparedness, emergency response at recovery para sa mas ligtas na komunidad. Dahil dito sa lungsod ng Tanauan, handa tayo ngayon at sa bawat hamon ng bukas.
Tulong! Okay naman ito. Tulong! Diyos ko, nangyayari sa akin? Ay, naku. Mga pasaheros, buti nakasurvive pa talaga ako. Pero kayo ba, mga pasaheros, alam nyo ba ang dapat gawin tuwing may hindi tayo inaasahang bagyo o kalamidad? Alam nyo, nabalitaan ko ha, dito sa atin sa lungsod ng Tanauan ay talagang handang-handa. Hindi lang alerto, kundi handang-handa. Siyempre sa pangunguna ng ating butihin at minamahal na punong lungsod, Mayor Sonny Perez Collantes, katuwang ang CDRRMO Tanauan, makikita natin at malalaman natin kung ano nga ba ang ginawa nilang mga plano o paghahanda tuwing marami tayong hindi inaasahang mga kalamidad tulad ng lindol, bagyo at kung anumang mga kalamidad. So ayun mga pasaheros, huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Samahan niyo ko para malaman na natin. Tara na, dito lamang yan sa SinsayPasada. Diyos ko, ano nangyayari sa aking buhok? Tara na nga.
Ang Tanauan City Disaster Risk Reduction and Management Office o mas kilala bilang CDRRMO Tanauan City ang pangunahing ahensyang katuwang ng pamahalaang lungsod sa panahon ng sakuna at kalamidad. Sa pangunguna ni Mayor Sonny Perez Collantes, katuwang ng City Disaster Risk Reduction and Management Officer at ng buong CDRRMO team, tuloy-tuloy ang kanilang pagsisikap upang masiguro ang kaligtasan ng bawat Tanaueño bago, habang at matapos ang anumang sakuna. Mula sa pagpapatupad ng early warning systems, pagsasagawa ng disaster preparedness training at community drills, hanggang sa mabilisang rescue operations at relief distributions, laging nandyan at handang kumilos ang CDRRMO Tanauan City para sa bawat mamamayang Tanaueño.
Ayan mga pasaheros, ngayon nga ay nasa harapan na tayo ng opisina ng CDRRMO Tanauan kasi di ba ngayon mga pasaheros, meron tayong mga nababalitaang mga kalamidad tulad na lamang ng bagyo, lindol, minsan pa nga banta ng tsunami. So ngayon, may mga makakasama tayo at may magtuturo sa atin kung ano nga ba ang dapat at hindi natin dapat gawin pag nagkaroon ng hindi natin inaasahang kalamidad. So ano pang iniintay nyo? Samahan nyo na ako. Let's go, pasukin na natin.
So, bali, pag nagkaroon po tayo ng lindol, for example, huwag naman sana nating asahan na may tumama pong lindol sa bayan ng Tanauan. So, ang una po natin gagawin is huwag tayo magpanik. Ano po? So, maging kalmado lang tayo and then kapag po nakaramdam na ng lindol, yung tinatawag po natin na duck, cover, and hold po. Ano? So, paano ba yung ginagawa yung duck, cover, and hold? So, in case of lumindol po, so kung meron po tayong table, pwede po tayong mag-duck. So, ibig sabihin po, covered po natin yung ating ulo. So, bakit kino-coveran yung ulo? Para in case na may mga fallen object na papatak. So, naka-covered yun sa ating ulo. No? And then, tapos, naka-covered po tayo sa ilalim ng table.
Okay. So, turuan na, ano natin si Kuya.
Ano po?
Hindi ako kasya.
And then, kapag naka-covered na po tayo sa ilalim ng table, and then tumigil na po yung pag-shake ng lupa, so pwede na po tayong tumayo. And then, naka-covered pa din po yung kamay natin sa ulo, and then pwede na po tayong lumabas dahan-dahan papunta sa evacuation area na nakadesignate sa ating lugar.
Tanaueños, maging handa sa bawat sakuna. Ang pagtama ng lindol ay walang pinipiling oras, panahon o pagkakataon, ngunit maaari natin itong mapaghandaan. Tandaan lamang ang SPC o ang Safe, Prepare, and Cooperate. Safe. Bagaman hindi direktang tinatamaan ng West Valley Fault o iba pang fault lines, maaaring maramdaman sa 48 barangay ng lungsod ng Tanauan ang epekto ng paggalaw ng lupa.
Sa kabila nito, dahil sa lokasyon ng lungsod na malapit sa Bulkang Taal, itinuturing pa rin itong disaster-prone area. Kaya naman, patuloy na isinusulong ng pamahalaang lungsod sa pamumuno ni Mayor Sonny Perez Collantes ang mga hakbang para sa kaligtasan at kahandaan ng bawat pamilyang Tanaueño. Kabilang dito ang pagtatalaga ng mga open space na magsisilbing evacuation areas sakaling maranasan ang pagyanig. Ang New Tanauan City Hall grounds ang itatakdang command post, habang magsisilbing pangunahing evacuation areas ang Tanauan City Sports Academy Football Field at ang Sports and People's Convention sa Barangay Darasa. Itatalaga rin ang mga open space sa bawat barangay na ligtas na mapupuntahan ng mga mamamayan. Nakahanda rin ang mga kagamitan ng lungsod gaya ng mga ambulansya at iba pang resources para sa agarang disaster response. Bukod dito, 24/7 ang monitoring at koordinasyon ng mga frontline offices at responders upang matiyak ang mabilis na aksyon sa oras ng pangangailangan. Prepare. Sa lungsod ng Tanauan, ang kaligtasan at kahandaan ay tungkulin ng bawat Tanaueño. Kaya mahalagang alam natin ang tamang gagawin sa oras ng lindol. Huwag magpanik. Tandaan lamang ang tatlong salitang drop, cover, and hold. Drop. Yumuko at magtago sa ilalim ng matibay na mesa o anumang matibay na bagay. Cover. Takpan ang ulo at leeg laban sa mga maaaring mahulog. At hold, kumapit ng mahigpit hanggang sa matapos ang pagyanig. Kung ikaw ay nasa loob ng gusali, umiwas sa mga bintana, salamin at mabibigat na kagamitan. Kapag huminto na ang lindol, lumabas ng mahinahon at tumungo sa itinalagang evacuation area. Kung ikaw naman ay nasa labas, lumayo sa mga gusali, poste at puno at manatili sa maluwag na lugar. Kapag nasa sasakyan, huminto sa gilid ng daan at manatili sa loob hanggang matapos ang pagyanig. At kung nasa tabing dagat at may banta ng tsunami, agad na lumikas papunta sa mataas na lugar. Pagkatapos ng lindol, manatiling alerto sa mga posibleng aftershocks. Huwag agad bumalik sa loob ng gusali. Suriin ang sarili at ang mga kasama kung may sugat at magbigay ng first aid kung kinakailangan. Cooperate. Sa panahon ng sakuna, ang kaligtasan ay nakasalalay sa ating sama-samang pagkilos. Makinig sa mga abiso ng mga otoridad at magbahagi lamang ng tama at opisyal na impormasyon mula sa mga reliable and legit sources upang maiwasan ang takot at kalituhan. Tumulong sa maayos na paglikas at siguraduhin unahin ang mga bata, matatanda, buntis at may kapansanan. At makiisa sa mga disaster preparedness drills tulad ng earthquake drills at fire safety seminars upang masanay sa tamang kilos at maging laging handa sa anumang sitwasyon.
Sa bawat kalamidad, tandaan lamang ang SPC o ang Safe, Prepare, and Cooperate. Magtulungan tayo para sa isang lungsod ng Tanauan na handa at ligtas anuman ang sakuna. Isang paalala mula kay Mayor Sonny Perez Collantes at pamahalaan ng lungsod ng Tanauan.
So ngayon ma'am, meron tayong 5 ambulansya na worth it naman, gumagana naman sila lahat na po. And then meron tayong equipment truck na tinatawag at saka itong Hilux natin, yung equipment pick-up natin. So dito namin niloload lahat ng gamit, lalo kapag yung mga rescue equipment. So hindi siya pwede sa ambulance talaga. So ambulance talaga ay more on pasyente lang kailangan tsaka responder. So kailangan natin ng lalagyan ng equipment ano natin, rescue equipment. So kaya nakapag-provide tayo ng pick-up truck at saka ng equipment truck na tinatawag. Ano po? So meron pa rin tayong fire truck na nandyan po yung fire truck natin. So nandyan din yung ating dalawang boom truck. So gumagana naman sila. In case of emergency, so naka-prepared naman palagi yung mga sasakyan natin. Malaki talaga silang tulong lalo sa opisina ng CDRRMO. Kasi unang-una, in case of calamity, in case of disaster talaga. So nagagamit talaga natin yung mga sasakyan lalo kapag may mga evacuate, may kailangan tayong dalahing mga tao sa evacuation center. So nandyan yung mga sasakyan natin. So kung pang-rescue man sila, pero talaga nagagamit din natin sila panghakot ng mga tao in case na wala na talaga tayong magagamit na sasakyan. So ito po yung, ang tawag po kasi dito ay power gun. So ginagamit namin to especially pag high angle o kaya yung mga tatawid ka ng ilog tapos hindi mo makakabitan ng lubid. So kailangan tong gamitin para ito yung magiging line namin papunta dun sa kabilang building or sa kabilang ilog, sa kabilang lugar para mas mabilis kaming makapagkabit ng rescue rope. So ito yung bala niyan. So binabala yan dito.
Ayan, pakita po natin. Ayan.
Ito po.
So,
And then, ito yung pressure niyan, makikita dito ma'am. Tapos, kapag po binalahan yan ma'am, ito mismo, dito sa loob nito, may lalabas dyan na parang siya yung bumabaon sa pader or kaya sa mga puno o sa mga bato. Tapos yung lubid dito, ito yung nagsisilbi naming line para makapagkabit ng panibagong linya.
okay.
Para makatawid kami sa kabila, opo, and then makapagkabit ng panibagong line papunta sa kung may re-rescue ka sa kabilang building or sa kabilang ilog.
Makatawid.
So mas mabilis kaming makakagawa ng rescue line para makakuha na agad ng mga evacuees kung ano man. Ito po yung ginagamit pang rappelling namin.
So, medyo mahaba talaga to. Then, kailangan po talaga naka-secured siya. Then, naka-form na siya, nakapaghinila yung isang line, automatic po yung re-release lahat.
Tsaka secured na secured kasi ang lalaki, ang tataba.
Yes po. Bali, dalawa yan, ma'am. Ito yung isa ding lubid.
Okay.
So, same lang din naman sila.
Ito din yung lubid na inilalagay din sa power gun.
Yes po. So, ginagamit din naman sila kalimitan sa high angle. So, lalo pag roof rescue, ginagamit din to.
Ito.
Ito naman po, ginagamit naman to, ma'am, pangkat ng mga pader, ng bakal. So, kaysa gumamit kami ng spreader cutter, lalo pag collapsible building na yung pinag-uusapan. So, ito na yung ginagamit namin. Yung ito pong isa, ito po yung spreader, and then ito po yung cutter.
Ayan, medyo mabigat, kuya.
So, kumbaga, yan po ay laging magkasama.
Okay.
Ano?
Okay.
So, ginagamit naman yan, especially kapag ang vehicular accident, yung mga ginagamitan namin ng pin down yung pasyente or naipit ng bakal. Apo, ito naman yung tinatawag natin na harness, ano?
So, ano po?
Full body harness po yung tawag dito. So ito, ang paggamit kasi nito, ma'am.
Sige, kuya, gusto niyo sa akin nyo na lang isuot.
Sige, ma'am. Ano, baba mo lang to, ma'am.
So, okay, dito. Dito po, tama?
Yes, yes po.
Okay. So, ganito lang yung mga pasaheros. Very basic lang, <laughs> Diyos ko po.
Tapos ito, ma'am, dito.
Okay, dyan yan.
Ito, ma'am. Then, kailangan lang lagi ito si secured, no?
Okay.
Ginagamit naman natin yan, ma'am, para sa mga rescuer, para safe po sila. Safe yung mga responder, para safe nating maligtas yung ibang tao, kailangan safe din tayo. Ito po yung medical kit natin. Ano po? So lagi tayo naka-prepare. So, in case of merong emergency, merong kailangan responde. So, kompleto tayo ng medical kit. Ano po? So, nandiyan na po lahat yung kit natin. So, nandiyan na yung trauma bag. Ito yung tinatawag namin na trauma bag, ma'am. Kumbaga, sa isang trauma bag, nandun na lahat yung gamit ng medical. So, ito naman yung bago ngayon. So, ito yung strobe light natin na tinatawag, no? So, bale, kasi ito, ma'am, ay ginagamit namin pang, lalo sa gabi pag merong responde. Ano po? So, importante din kasi to. For example, pag gabi kasi, ma'am, medyo hindi visible yung mga responder natin, lalo sa road accident.
Sa dilim.
Ano po? So, pwede mo siyang gamitin as blinker. So, pwede siyang magamit as ilaw talaga para makita natin kung ano yung nangyayari.
Ang tawag po dito is modular tent. In case of emergency po, yung ating po mga kababayan ay may magamit po Sa biglaang pag-alis nila o paglikas sa kanilang tahanan. 10 to 20 po, depende po sa size ng katawan. So may kulambo na po siya. Opo, yan. Kung halimbawa pong sila eh naiinitan, ito po ay pwedeng ibukas, pero may kulambo po para po hindi sila mapasok ng ating mga mosquito o anumang lumilipad sa gabi. Kami po ay natutuwa at nagpapasalamat po kasi si Mayor Sonny po ay talaga po nakasuporta po siya sa DRRM. Ayaw po talaga niya ng kahit sino sa Tanauan ay may masasaktan sa panahon po ng disaster, kaya always ready po talaga ang Tanauan pagdating po sa kalamidad.
Magandang hapon ho mga kababayan, ito po ang inyong lingkod, si Sonny Perez Collantes, ang City Mayor ng Lungsod ng Tanauan. Kasama ko po ang ating Vice Mayor, si Vice Mayor Dodong Ablao, 10 po ng mga konsehal natin na nandito, at saka ang representative po ng mga kapitan, representative po ng ating mga departamento rito, at tinanggap po natin ngayong hapon ang ating bagong boom truck na siya natin gagamitin para magtabas ng mga puno kapag may dumarating na mga malalakas na ihip ng hangin at bagyo. Ito rin po ang magagamit natin sa pagtatama ng mga ilaw sa ating mga poste na hindi na gumagana. At kapag may mga emergency, maipapahiram din po natin to sa ating mga kababayan. Patuloy po tayo ng paghahanda para sa ganoon ay anumang sakuna ang dumapo sa Tanauan, tayo po ay laging handa. Muli po, ito ang inyong lingkod, si Sonny Perez Collantes. Hinding, hinding, hindi ko po kayo pababayaan. Tanauan as one. Walang maiiwan.
We won't let you down. Turning up the sound. Here it coming now. Here it comes, comes, comes. Let's go.
We made extra efforts, no, especially now, medyo sunod-sunod yung nagiging pagkakaroon ng lindol dito sa Pilipinas. Nagdaos tayo ng multiple emergency meetings sa pamumuno ng ating CDRRMC chairman, si Mayor Sonny. At yun nga po, pinatawag na lahat. Sinigurado po ng ating mayor at syempre po ng council na Preposition yung ating mga resources, yung ating po mga ambulansya, nagdagdag din po ng mga partition tents, yung po modular tents na kaya mag-house ng 20 persons inside one tent. Inayos na rin po natin yung mga networks natin dito sa lungsod ng Tanauan, yung po mga radio networks natin. Dito po meron po tayong dalawang radio repeaters, and also sa City Hall po we have one repeater para po to ensure open communication, radio communication po within the city. Yung po ating preparations, ano, of course, we receive a memorandum coming from the DILG, Office of Civil Defense, and of course, sa ating provincial DRRM. So once we've received that, we have a pre-disaster risk assessment dito sa lungsod ng Tanauan that happens before the impending disaster. So pag, for example po, magkakaroon ng bagyo, nagpapatawag na po tayo ng PDRA. Yun po ay paghahanda, prepositioning sa darating na bagyo, or paghahanda kung meron pong mga hindi inaasahan katulad ng lindol, tsunami, at yung po mga, yun nga po, kadalasan ay bagyo na nararanasan natin. We have PAGASA, we have DOST PAGASA, we have PHIVOLCS. Doon po tayo nagde-determine ng official reports. Ano ho, although sa ating pong lungsod, nagpapasalamat kami sa support ng ating mayor dahil we were given early warning system. So mas lalo pa po napaigting yung mga monitoring systems natin. Though we have existing rain monitors, now we have air quality system. Meron na rin po tayong bigay ng PHIVOLCS mismo na earthquake sensor po na naka-install dito sa ating CDRRMO grounds. At yun po, meron po tayong 360 camera na naka-install po sa Barangay Ambulong to monitor yung pong ating Bulkang Taal. Magandang araw po muli. Yung pong mga pagpapaalala natin, unang-una, syempre po yung sana po hindi po tayo magpakalat ng fake news at sana po matuto tayo mag-validate kung tama po yung mga nasasagap nating balita bago po tayo mag-share, mag-like at mag-react sa mga post na nakikita natin sa Facebook. Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa pamumuno ng ating mahal na Mayor Nelson Sonny Perez Collantes dahil sa pinagtiwalaan niyo po kami na kaya po namin ang trabaho dito sa DRRM. At syempre po, nagpapasalamat po ako sa aming officer in charge, kay Mama Estela G. Mercado, sa walang sawang pagbibigay ng kanyang panahon at Talino dito sa lahat ng aming mga plano sa DRRM at syempre po lahat po ng officials namin dito kay Sir Vic Velasco ng Operations, kay Ma'am Connie Arcega ng aming Planning and Section at aming pong logistics, lahat po ng operations dito sa aming opisina. Kami po ay lubos nagpapasalamat dahil kitang-kita naman po, simbolo po talaga ng pagkakaisa si Mayor Sonny dahil kada po may bagyo, mayroon pong delubyo, nakikisama po talaga siya sa amin, di rin po siya natutulog, siya po ang nauuna sa meeting namin. Kaya po yung moral din namin dito sa opisina, very high po at naniniwala naman kami na malalagpasan natin to kung ano man po dumating sa lungsod ng Tanauan.
Sa bawat hamon ng panahon, isang bagay ang siguradong maaasahan, ang pagkakaisa at kahandaan ng mga Tanaueño. Sa tulong ng CDRRMO Tanauan City, patuloy na pinatunayan ng pamahalaang lungsod sa pamumuno ni Mayor Sonny Perez Collantes na sa Tanauan, ang kaligtasan ay hindi lamang tungkulin. Ito ay pananagutan, pagkilos at pagmamahal sa kapwa. Kaya anuman ang dumating na sakuna, sama-sama tayong babangon, kikilos at magtutulungan. Dahil dito sa lungsod ng Tanauan, ligtas, handa at matatag.
Mga pasaheros, ang dami ko na natutunan sa episode na to. Sana kayo din, marami kayo natutunan. 'Di ba, sa mga dapat at hindi dapat natin gawin pag nagkaroon ng hindi natin inaasahang mga kalamidad. At nakita niyo rin, mga pasaheros, kung gaano kahanda ang pamahalaang lungsod sa pamumuno ni Mayor Sonny Perez Collantes sa mga hindi natin inaasahang mga sakuna. So mga pasaheros, dapat ugaliin nating makinig at umalam ng mga impormasyon tungkol sa mga dito at higit sa lahat, huwag natin kalilimutan manalangin. At dito na nga po nagtatapos ang ating pagpasada ngayong araw. Mga pasaheros, hanggang sa muli niyong pagsama sa aming tumuklas at maglakbay dito sa atin sa lungsod ng Tanauan. Ay siya, dyan na muna kayo at ako'y papara na. Muli, ako si Pat Dimayuga. Abangan muli at pumara para sa susunod na episode ng Sinsay Pasada.
Kaligtasan at kapayapaan, ramdam ng mga mamamayan, katarungan at respetong nangingibabaw sa aming bayan, oportunidad, kabuhayan at trabaho, malagong ekonomiya at pagyabong ng negosyo, kalusugan at pangangalaga, ramdam ang tunay na kalinga, hindi hadlang ang kawalan sa oras ng pangangailangan, tulong-tulong sa pag-angat tungo sa isang mas maunlad, progresibo at payapang Tanauan.
Edukasyon laging una, kalusugan ay prioridad, kapayapaan ay ramdam, ekonomiya ay umuunlad, turismo ay panalo, Mabuting pamamahala ay sigurado. Karunungan, edukasyon, kalusugan ng sambayanan, kabuhayan at trabaho, tuloy-tuloy ang pag-asenso. Kaayusan, kaligtasan, hatid mo sa bayan. Kabataan, sining at sports, kinabukasan ng pamilya. Unlad at ekonomiya. Ngayon ay